Ininspeksyon at inikot ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura ang 27 ektaryang nursery ng probinsya na matatagpuan sa bayan ng Parang. Nais ng gobernador na gawing modelo ang nursery at maging isang tourist attraction dahil ito aniya ay isang historical site. Ang detalye sa report. Ito ang 27 ektarya na nursery ng Maguindanao del Norte na matatagpuan sa bayan ng Parang. Ininspeksyon at inikot ito ng personal ni Governor Datu Tucao Mastura kasama si Provincial Administrator Datu Sharifuddin Tucao Mastura, Chief of Staff Bai Shahida Biruar Mastura, at ng Provincial Consultant na si Bai Lydia Mastura. Makikita sa nursery ang iba't ibang uri ng seedlings.
I want to really make it as a nursery, hindi ganito na naging <laughs> ni mukhang farm, hindi pa rin nagmukhang talagang ginagamit yung lupa, no? And that's why sinabihan ko yung mga employees natin dito na ito isang pagbabago sa paggobyerno na kailangan hindi maging, na maging talagang nursery ito na mag-produce tayo ng mga binhi ng klase-klaseng prutas at hindi yung bibilhin tapos yun din ang pamimigay natin sa tao. So it will really be a great change. Ang ginawa ko nga, sabi ko sa kay provincial agriculturist, anuhin natin yung rain, then we will divide it into areas para bawat worker makita natin kung anong natapos niya. Kasi sa ngayon, hindi natin malaman kung anong nagawa nila sa ilang taon na, for 4 decades na po na walang nangyayari dito. Kaya ngayon, isang pagbabago ang makikita natin dito.
Pagagandahin at ide-develop ng provincial government ang nursery para maging modelo at gawing tourist attraction dahil sa pagiging historical site nito. Isa rin ito sa mga ibibida ng pamahalaang panlalawigan sa mga investors na nagnanais maglagak ng puhunan sa agrikultura.
Isa sa mga tourist visitation itong area dito, gagawin nating isa sa mga modelong nursery dito sa, kung kaya natin, sa BARMM, no? At maaari ding maging tourist attraction kasi dito sa looban, meron po tayong firing range dito na sinabi ng mga tao dito na tiyempo pa po ng Hapon, firing range ng mga Hapon. At doon naman sa kabila, mayroon doon kuweba ng mga Hapon. Kung kaya, isa rin ito sa mga magagandang bisitahin pagka na-develop po natin. At itong nursery natin, gagawin natin na tunay na nursery po.